May ingredient siya na tatanggalin niya talaga yung bad odor sa helmet.
Parang nalugi ka pa yata sa pagdala dito.
Hindi, okay lang. <laughs> Picturean ko kayo.
Kung kikiniyan to, ya kasi kinan product nun.
So, pasok muna sa aming shop. So, bali ito yung shop natin. Dito yung Vespa. Mahal na mahal talaga yung Vespa. Nasa loob pa. Pero ilalabas ko din yan. Kasi ito kasi, didisplay na namin ng mga gowns. Tapos, full tarpaulin na yung sa taas. So, kuha muna tayo dito ng isang helmet refresh. Ito yung order nila sa Dagupan Village na i-deliver natin. Para mabango ang inyong helmet, iwas amoy kulob. Lalo na ngayong tag-ulan kasi, yung mga helmet, diba? Amoy kulob. So, pag yung helmet mo amoy kulob, natural, nadadagdagan yung ano mo, sakit sa ulo mo kasi nga hindi maganda yung amoy ng helmet mo. Pero pag mayroon ito, sigurado mabangong mabango ang inyong mga helmet. Alis ulit tayo. Napakainit. Special delivery to kasi gagaling na tayo na nakipag-meeting sa PSU. Syempre, ako na magpalit ng motor na gagamitin. Kasi lalabas ko pa. Tapos hanapin ko pa yung susi. Tumabala, kaya ito na rin yung ginamit ko para i-deliver yung helmet refresh. Grabe talaga yung init, guys. Ito yung isa sa mahirap pag nakamotor ka, mainit. O, dito pala yung ano, mga paps, yung Dagupan Village sa Lucao. Nasa bandang kaliwa siya pag galing ka ng Lingayen. So dyan tayo papasok. Pasok na tayo sa Dagupan Village Hotel. O, andito na tayo. Dol, bali hindi natin naabutan yung pagdi-deliver natin ng helmet refresh. Nakapagsalisan kami 5 minutes ago. So babalikan na natin siya mamaya. Tamang lunch muna tayo dito. Hanap tayo ng magandang kakainan. Sayang at hindi natin naabutan. Di bale, kain muna tayo. Babalik na lang tayo mamaya. Medyo makulimlim na yung panahon. Huwag sanang umulan. Dito pala yung mga quality na bilihan ng buko juice. Madaan kayo dito sa Calasiao. May mga nakikita akong kainan dito eh. Try nating kumain dito banda.
Ito, House of Bangus.
Wala, sir.
Try natin kumain dito sa House of Bangus. Pero mag-isa lang kasi tayo. Pero okay na rin yan. Ayan, at natapos na tayong kumain. At babalik na tayo sa Dagupan Village Hotel para i-deliver yung ating Royce Helmet Refresh. O, pabalik na naman tayo ng Dagupan Village Hotel. Sana nandito na si Idol. Siyempre, para may deliver na natin yung ating helmet refresh at makauwi na tayo ng bahay. Madami pa tayong gagawin. Nandito na, sir? Nandyan na? Ito kasi sir, ano siya, may kumbaga, may ingredient siya na tatanggalin niya talaga yung bad odor sa helmet. No, thank you sir ah. Idol, thank you. Picturean ko kayo, okay lang?
Parang nalugi ka pa yata sa pagdala dito.
Hindi, okay lang. <laughs> Picturean ko kayo. Para may post ko sa page namin. Hindi, may ano ko dito eh, camera.
Kumuya, yung mga nagmumotor.
Oo. Ah, picturean ko kayo sir. Thank you sir ah. <laughs> Thank you, thank you, thank you, thank you. Ayun, at nakakuha na si sir. Sir, thank you ah. Ito yung dancing, ikaw yung dancing guard dito, di ba? Pag nag-event kayo dito sa Dagupan Village, makikita nyo to. Napakagaling sumayaw, di ba idol? <laughs> Balik na lang ako dito idol, yung sticker no. Idol, thank you. Inano ko para kasama ka sa vlog, syempre, di ba? <laughs> May TikTok account ka ba? May TikTok account ka?
Meron, sir.
Ah, sabihin mo dito yung TikTok account mo para may follow ka nila.
SG Segundo.
Is G Segundo yung TikTok account. Follow nyo, magaling mag-TikTok to, magaling sumayaw. Dol, no?
Meron na rin ako sa FB ko.
FB, ano yung page mo sa Facebook?
Agent Segundo.
Agent Segundo. Alright, follow nyo guys.
Yung reel doon. Daming sayo doon.
Sige, idol, idol. Thank you, thank you, thank you. Alis na tayo, uwi na tayo at marami pa tayong gagawin sa ating bahay. Sabi ni Sir Nestor, parang lugi pa daw ako sa pag-deliver. Naka-big bike kasi tayo. Ganyan namin kamahal yung mga customer namin na bumibili sa amin at tumatangkilik sa aming produkto.
Nagkataon din kasi na galing din ako sa Lingayen na nakamotor na ito yung gamit ko. Ayaw ko na kasi magpalit din ng motor. Walang problema dyan at nakablog din naman tayo. So, baga nakagawa tayo ng content. At the same time, nakapag-deliver pa tayo, di ba?